Ito ang walong contestants for tonight's show. Isa sa kanila ay maaaring manalo ng total prize money, pero pito sa kanila ay uuwi ng walang mapapanalunan. Isa-isa silang mapipili. The Weakest Link.
Welcome to The Weakest Link. Sino man sa ating walong contestants ang maaaring manalo ng one million pesos. Hindi sila magkakakilala, pero para makuha nila ang one million pesos, they will have to work together as a team. Pero ang pito sa kanila ay walang mauwi dahil isa-isa silang mawawala dahil sila ay mapipiling The Weakest Link. Let's meet the team.
Lao Andaya, twenty-eight years old, jobless, Guadalupe Viejo, Makati City.
Jeff Sartu, thirty-three, Corporate Sales Telecoms, City of Caloocan.
I'm Yong Dolgimi, forty-one, an architect by profession, by profession from Surigao.
Jess Yumol, fifty-six years old, an engineer from Bataan.
Myrna C. Pantalia, thirty-six years old, bank employee from Malibay, Pasay City.
Joseph De Guzman, twenty-nine years old, self-employed from Quezon City.
Buddy Gomez, forty years old, businessman from Quezon City.
Noel Lloren, twenty-two, working student, taga Bagong Tanyag, Taguig.
And now the rules. In every round, dapat marami kayong masagot na tama para maabot ninyo ang one hundred twenty-five thousand peso target within the time limit. Ang pinakamabilis na paraan ay makabuo ng walong sunod-sunod na tamang sagot. Kapag mali ang sagot, mapuputol ang chain at mawawala ang lahat ng inyong naipon. Pero kapag sinabi mong bank, bago ka matanong, the money is safe, pero magsisimula kayo uli ng panibagong chain. Tandaan in every round, ang pera lang na na-bank ang maaaring makuha at aming i-carry over into the next round. The first round is two and a half minutes, and we'll begin with the contestant whose name is first alphabetically. At ikaw yan, Buddy. Let's play The Weakest Link. Start the clock. Buddy, anong R sa Ingles ang tawag sa pag-ikot ng araw sa sarili nitong axis?
Rotation.
Correct. Noel, kapag hindi leap year, ilan lahat ang araw sa buwan ng Marso?
thirty.
thirty-one. Lao, ano ang kulay ng tinta ng blue ballpen?
Blue.
Correct, Jeff. Ayon sa popular na awitin, kaninong saranggola ang matayog ang lipad?
Pass.
Pepe, Yong, anong pangalan ng dating male singing group ang tawag din sa tripe soup sa Mexico?
Eagles.
Menudo, Jess, saang Australian state makikita ang Melbourne?
Melbourne.
Victoria, Myrna. Si Tony Blair ay P M ng Great Britain. Anong ibig sabihin ng P M?
Prime Minister.
Correct. Joseph, anong pelikula ni Brad Pitt at Morgan Freeman ang tungkol sa mabibigat na kasalanan sa mata ng Diyos?
Seven Deadly Sins.
I'll accept that. Buddy, ano ang plural ng woman?
W- women.
Correct. Noel, anong ibig sabihin ng organisasyon ng mga military na Y O U?
Young Forces Organization.
Young Officers Union. Lao, anong office ang nagdadala ng snail mail?
Pass.
Post office. Jeff, anong H ang isa pang tawag sa sasakyang chopper?
Pass.
Helicopter. Yong, sa bahagi ng computer makikita at pwedeng ma-view ang screensaver?
Monitor.
Correct. Jess, anong buwan noong nineteen eighty-one inalis ang batas militar sa Pilipinas?
May.
January. Myrna, sinong comedian ang nagpasikat ng karakter na Amanda Pineda?
Tessie Tomas.
Correct. Joseph.
Bank.
Sinong ama ni John the Baptist?
Pass.
Zacarias. Buddy, anong grupo ang kumanta ng Quit Playing Games with My Heart?
Backstreet Boys.
Correct. Noel, ano ang sum ng apat na one-fourth?
One.
Correct.
Bank.
Lao, saang lungsod sa Metro Manila makikita ang Pasong Tamo at Gil Puyat Avenue?
Makati City.
Correct. Jeff, tama o mali, si Stephen King ay kilalang manunulat ng romance novels?
Tama.
Mali. Yong, ilang time zones ang nakakasakop sa Pilipinas?
Three.
Isa. At that continued time is up. In that round, at way possible, one hundred twenty-five thousand pesos. Ang nabank nyo lamang ay three thousand pesos. Who is not the sunshine of your lives? Kaninong dream ang mananatiling the impossible dream? Now the end is near for one of the contestants. It's time to vote off who you think is the weakest link.
Si Buddy ang strongest link sa round na ito. Si Jeff naman ang weakest link statistically. Makaligtas kaya siya sa round na ito?
Time's up, voting's over. It's time to reveal who you think is the weakest link.
Jess.
Noel.
Noel.
Jeff.
Noel.
Jeff.
Jeff.
Yong.
Team in that round, patutunayan ng ating statistics na mas marami kayong mali kaysa sa tama. ten correct answers against eleven wrong answers. Kaya huwag na kayong magtaka kung bakit three thousand lang ang inyong nabank. Yung taga-saan ka?
From Surigao.
Surigao. Norte, Sur?
Norte.
Norte. Mabundok ang Norte.
Right.
Ilan ang time zones? Ang tinanong ko sa inyo kanina, sa Pilipinas, the correct answer is one. Pero ang sagot mo, tatlo.
Right. Actually, ano, na-miss, ano, uh, mental block ako, na-mental block ako, ang, ang akala ko, ano eh, three divisions, Luzon and Visayas and Mindanao. Kaya,
Three islands. Tatlong isla dapat yon. Ikaw pang gumawa ng sarili mong tanong. Tatlong time zone. A M, P M, and Surigao time. Yong, bakit si Noel?
ah, uh, lahat naman kami nagkakamali siguro, majority na nagkakamali kami. Pero palagi ko, uh, he has uh, some mistakes, kaya uh, binout out ko siya.
Kuya Jess, how old were you during the declaration of martial law?
thirty-two siguro.
Si thirties.
thirty-two. Mga line of three. thirties.
Yun lang inyong natandaan. Nakalimutan niyo na kung kailan na-lift ang martial law.
Nakalimutan ko na, sir.
January seventeenth, nineteen eighty-one. Bakit si Jeff?
Mas marami akong mali, pero siguro pareho lang din kami may mali. Hindi ko lang pwedeng boto ang sarili ko.
Well, we have a tie. Tatlong boto para kay Jeff, tatlong boto para kay Noel. Ang magdi-decide ang ating strongest link. And that is Buddy. Buddy, you may stick with your answer o pwede mo baguhin bilang strongest link ng last round.
I'll stick with my answer.
Bakit si Jeff?
Kasi nagbabank siya kahit wala eh.
Nagbank sa wala.
Sa wala, tama.
Well, Jeff, statistically and confirmed ng three votes and that of the strongest link. Ikaw nga ang weakest link. Goodbye.
Well, statistically, I'm the weakest link in the first round, no? Uh, I feel the pressure, uh, sort of blank off talaga, no? So anyway, uh, that's a good experience for me. Uh, maybe next time.
Hindi na pinatapos ang kanta ng isang contestant. Sino kaya ang next na ibibitin dito sa The Weakest Link?